Ayan po, good morning po sa atin lahat. Ano po, yan. Tayo po ay nasa Barangay Kamaysa na po ngayon. No? Pupuntahan po natin sila Kuya Tantoy. At gawa po ng kukuha tayo ng chicken manure. At pili po yung chicken manure na palagay dun sa ating halaman at minsan na dating basa. Yun, sama-sama po tayo. Pupuntahan po natin sila sa garden nila. Yan, ari po ay highway ng papuntang Lucban, ari papuntang Lucena. Libutan natin. Dito na ho tayo nag-intro ay. Tayo po bumalik lang, ari papuntang Lucena, ari papuntang Lucban, Quezon po. Palaguna na po yan. Yan, puntahan po natin sa kanilang garden. Narito na daw po ang aga. Okay. Kukuha po tayo ng chicken manure. Dati po ay isa-isang truck ang kinukuha natin. Eh, minsan ay pag po babasa. Ay, agap nga ni Kuya Tantoy. Oh. Na, ayan, tsinelas, ang pagkakaagap oh. Gugulatin natin. Yan, ang aga oh. Gugulatin natin. Kuya Tantoy!
Hoy.
Good morning! <laughs> Hala, agap mo ah.
Oo ah. Eh, balik.
Ay, ayos yan.
Ang agap mo, kukunin mo na ipot.
Oo nga, sabi mo ah. Maganda ba?
Oo.
Ayan na, kukuha natin maya maya.
Para magandang panahon, marami tayong gawain ngayon. Magsasama ako isa, maggagawak ng sibuyas.
Ikaw, ari ah.
Oo. Ari ba iyo?
Ha?
Kanino ari?
Akin yan?
Maganda oh.
Maganda nga eh.
Tagalog o Duterte?
Duterte yan yung 100 kilo, nasa baba yung kasamaan na yan.
Saan? Doon sa dulo doon.
Ari yung mga hindi lumaki, aakat ko din yan sa linggo.
Ah, ari yung hindi mo lumaki Kuya Tantoy.
Oo, yung hindi ko na ginamatan.
Bakit hindi mo na ginamasan? Ay, ari Tagalog ano?
Yung mga nalusaw, aking iaakat na, kukunin ko naman.
Ay, ari kasabay na kasabay nung akin.
Oo.
Di ba't yung akin nakabawi? Masyado mataas ang plat nun na ano.
Diba pag mataas ang plat?
Siya nga.
Hoy, baka daw kursinada mo yung Duterte, papakyawin natin.
Ha? Yan, taas nga ngayon eh.
Yun ay, ako nang ano nun, magbubultuhan na tayo, hindi na yun, hindi ka malulugi dun.
Kumbaga sa estimate mo, magkano?
I-estimate natin, hindi ko pa naman nakikita ay.
Oo, kumbaga hindi sa...
Pupuntahan nga natin, sasabihin ko nga sana sa iyo kung hindi ka nagparito.
Ay, sa halimbawa,
Yung pating ibot na yun, kahit dagdagan mo pa ng mga dalawa.
ari ah.
Pag gaganda ang panahon, ilalagyan na rin yung singkang ay.
Oo.
At yung mga nado sa loob, yun ay paglakas ng init, ating ibibilad. Yun ay halimigmig. Bubo.
Halumigmig nga, kaya nga ako bumalik agad ngayon. Sabi ko, ari, parang iinit. Dait pala ninyo aring ano eh, ano.
Alin?
Aring bahay na malaking tanaw doon sa ating garden. Doon na uli isabog at sayang yung lalabas.
Ba, hindi pa yun. Ba, meron pa yung tutubo. Eh, ilang araw pa, ating kunaya, ang tabayanan kung may tutubo.
Ay, sa bagay.
Pero sayang yun, meron yun.
Oo.
Yun lang iyo doon sa may labak ay nagtutubuan na eh.
Oo, natubo, matagal na. Anong oras ka bumaba dito? Pagkaagap mo pala, no? Alas 5.
Alas 5. Aking pinatik pa, napilpil.
Pagkasipag mo rin na yan, no? Ay, ilang kilo ba yung balik?
Ano lang yun, 5 kilo. Madali naman yung iakat mamaya.
Hati kayo dyan, ate bahay.
Ha?
Hati. Ayos nga naman.
Minsan kami nagbinta ng 15 kilos, Duterte. Dadalhin ko lang ari doon.
Adi. Oh, hala, hala ka doon ako eh. Eh, kahit pwede maya-maya ako, may hindi dalian ay.
Aba, oras na.
Alas 6 lang ah.
Ano yung kaunti-kaunti na naman na rin.
Oo, hayo, itapos-tapusin mo na.
Kaya nga.
Baka si Nick ay umalis o kaya sabay.
Eh, natabag ko.
Ay, binadaan na ng baha.
Dahil ng baha. Mahigit wala pang tanim.
Ay, walang hiya nga. Ay, ngayon lang naman lumaki ng pagkalaki ng baha dito sa atin na yan, oh.
Oo.
Ari nga pala, natatabag. Ay, kung ari nadala ang tanim, ay ubos ano.
Ang sinasabi ko, kuya, ano, yung pinag-ukrahan, yung dalawang luang na yun.
Ay.
Pag nabira, ang gagawin natin doon ay palatak na rin.
Ayun, pwede rin.
Ay, ang bilis. Ngayon ay kailangan ng kailangan ng picture, mga balbak ang mga putihin.
Balbak bang sira.
Sira, gawa ng ulan, yung malalakas.
Ay, di sa Sariaya. Yung pinanggagalingan. Tapusin mo na yan. Tutuungan kita. Eh, sagad mo na hanggang dulo.
Ari po yung tanaw sa ating taniman, no. Graceland, ano. Dikit pala kayo sa Graceland na eh.
Ha?
Dikit pala kayo sa Graceland. Ari ho yung tanaw na parang bahay na malaki dun, oh. Yan. Ito po ang kanilang mga taniman naman ng sibuyas, oh. Lawak pa, ano. Ari, oh, puro taniman pa.
Kami yung kanila, mga bakante din. Ulan ay.
Oh, ay kanino yung makapal na yun?
Alay.
Yung may malaguna doon sa dulo, ah.
Sa kapitbahay ko.
Oo.
Gi-spray pati, spray ng singkang.
Oo, mamaya na ay maganda rin. Maaga pa naman ay.
Ng kangkong.
Meron.
Ah, meron ba?
Dudugtungan na natin na rin.
Mamaya kuya, akin lang papantay.
Ah, papantayin pa ba?
Oo.
<laughs>
Wala ko yung
Dudugtong ko na sana. Eh, kasi na naman, pagkadali niya na.
Si Inik ay kinukuha ni Joel Warisa, sabi niya.
Ano ba, gaganarahan pa ba rin? Yan ang galing din ni anong mag, ano, ano, magganari ba? Magpanabi, ano? Ayos na yung gitara, Kuya Tantoy.
Yan lang, yung tabi.
Yung mga lumabas, ano. Abay ka pala pagka-agap din lumabas talaga.
Ako siya na ako hindi na rin, mga alas 4 hindi na ako nakakatulog. Kakape na.
Ay, napunta ka dito pag maliwaliwanag na. Kakape ka muna. Ano man. Hindi nasa pagsasanay naman.
Kaya nga.
Ah, ngayon ay agad. Agad ang putihin Duterte ngayon. Meron pang nakakuha 310 eh, makakakuha lang nga. Oo, kaya nga sabi ko pag magkakaigi dun sa pang-akat na yun, ay kunin mo na. Yung namang nalago natin ay kung gusto mo ba, eh, binta mo yung ko na eh.
<laughs>
Dahil pati natin taniman ay.
Ah, marapit na tanim. <laughs> Ay, ang atunaw. <laughs>
Hindi, pag yung mga ko na eh, ano.
Ano may balatang ko rin kaunting ari? Parang mamaruya.
Mamaya, pagkatapos nung dahokin na sibuyas, papalipatin ko dun sa kinchay yun, magkakaigi yung kinchay mo bang steak.
<laughs> Una, ano?
Oo. Kaya pag masakit, malagyan ng ipot, magaganda yung ipot kahit di na ikitin.
Ayun, hindi pag ano pati nila ko ipot ng kanila, tatanim. Ganda.
Ito, teran, talaga pala ano.
Oh. Ano ba ari na?
Arin yan.
<clears throat> Ya, agap mo pala ba?
Oo ba, sayang din yung 2 oras ay.
Siya nga.
Makapagtanim ka. Dahil ko bang pananim na yan, urig, itatanim ko yan. Sa linggo. Ba uli akong tauhan, dalawa.
Ayun, dahil lang sa tanim, ha? <clears throat>
Kuya, yun muna ang urig.
Ah, ano ba Duterte?
Urig yan. Dudugsong muna yung urig bago yung Duterte.
Ah, may binanggit mo kung hindi ay. Ah, urig ba yun? Hahaba, ano? Siya nga pala, ano? <clears throat> Naro sila, nagagak ng paninda.
No, hindi pa naalis.
Hindi pa. Doon ba kayo nasakay sa kanila? Pag minsan.
Hindi, commute na lang. Ayaw na naman kayo magkatid. Dadalwa kami ay.
Ay, uhoy. Ibig ko sabihin, ari parang Duterte, ba't may nakahalo?
Ha?
<clears throat> Bayain na. Tanggalin ko.
Alin?
Duterte, ari.
Duterte ba yan?
May nakahalo, galing.
Urig yan. Yung malalaki.
Urig.
Tanim ninyo doon. May singkang ba kayo? Sabi ko, wala pa. Tagal pa.
Ayo.
Ah, tanong na tanong agad. Pagdating naman ng kukuhaan, babarating.
<laughs> Pababa na, no?
Alagay kung sabi wala pa.
Pag nagtatanim, pataasan ng presyo.
Kuya. Pag nagtatanim pa.
Pag ano, pamurahan na. <clears throat> Ganun talaga. Ilan ang bago mo? 5-5.
Diba?
Klase kaya nagtati pa kagabi, ah.
Hindi mo ako nainom, kuya eh.
Akala ko kinainom. <clears throat>
Yung sinik, nainom yun na solo.
Ah, ah.
Kalahating tipo siya.
<laughs> Pampatulog.
Yeah.
<clears throat> Parang habang malagkit dito ang lupa, ay halos magkadikit barangay na.
Tigangin yan, gawa nga lang talaga ng ulan. Batad na batad sa ulan.
Alin? Yun ano. Ay, sabihin ka o kapal-kapal lang ko.
Alin ba ang urig? Kuya, ari ba?
Ay, oo nga, ari.
Aka na.
Ay, ito ay. Ito yung kinuha ko din yan.
Wag na, aka na. Pag-aakot din. Wag na.
Ay, sabihin ka o kapal-kapal lang ko.
Limit-limitan mo, kuya. Yung bang ang kaang ay medyo...
Ayun, madami space ano.
Pag gana rin pati ang kaang, Kuya Jason, mga gana rin lang ang agwat. Madami ang nabubuti kaysa din sa gana rin malalaki ang kaang, kakaunti ang nalabas.
Madalang ano. Ba, malagkit nga dito pala ang lupa.
Ay, tigangin, kuya, kaya kaso lang nga ay kung ay ang tawag dito, yung araw-araw ay ulan ah. Pag nakainit naman na rin ah, talagang
Tigkal.
kan.
Nara. <clears throat> Madalang nga pala akin. Aba, ano. <clears throat> Hindi mapapakaunti tayo ang space ano. <clears throat> Baguhin ko, huwag na.
Ano Kaya mo na.
Okay. Yung ating palang tira doon, 34 plus, binilang ko.
Na, sibuyas.
Na sibuyas, oh.
Ah, pakasama pa kayang urig.
Lahat, oh, lahat.
Ang dami din yun. Tutuloy din yun. Kaya alam ko mga kalat. Pero para sa akin, mas maganda pa sa akin ang mainit at ang halaman ay maganda. Ang puro ulan ay ano, bagyan na lumaki baga.
Ayun. Pero sa lasa dilig, ano.
Hindi lakas ng tubig yun.
Ay, malakas ang tubig.
Hindi kaigi water pa man, oh.
Ay, ipapagawa ko pa rin yan. Aba, hindi aring wala yun. Na talagang ang baldang magtao doon. Ah, baka mag...
Hindi ka na-report sa akin eh, hindi ka napunta sa akin. Kami nag-ubra ka.
Wala ka kahapon. Ay, talagang pinapasarap ha.
Maggaya ka na ayo. Alis. Ito, maggaya ka na.
Oh, sasama ka na namin.
Sabay-sabay na tayo. Aming dala tayo na ako.
Nagapang ko, tapos susunod ng ipot ay. Ah, siya ang pag-aanohin mo.
Hindi umaga ako nag-iba.
Na po, ayos na oh. Pero maganda rin Duterte mo. Aran, diretso.
Ah, diretso na yan.
Ganda, no?
Ganyan din yung na doon.
Oo nga.
Tandaan kayo lang ngayon ang aniakat. Ang kayo 300.
Ah, gara. Ay, ilang buwan na rin, ilang araw na rin.
Uy, ano lang yan ah, magtatatlong linggo lang yan.
Alin ang una, yung atin doon sa kabila, oh, ito.
Papanabay, mga siguro 3 araw. Ganyan na rin yung iyo ah.
Oo. Ganda ng kangkong, oh, ba't di panguhain?
Kinukuha yan, kaya ate bahay.
Oo. O, ba ganda ng kangkong nila, ano? Na, ay, oh, putihin na rin, oh. Diyan mo na ba ilalagay yan?
Gana rin, Kuya Jason, ang kanila, o mga agwat ng kangkong.
Ay, nilalagay ng pagitan ng kangkong, ano.
Pagitan, oo, para magandang gamasan.
Ay, are, yan, dali na rin kangkong pag ako mangunguha. Saglit lang, are, sa ay, are.
Yan, ganyan ang magiging kangkong mo pagtanim.
Oo.
Dali lang yun.
May mga maninira din pala.
Ay, hindi na na-spray, naulan.
May maninira din yung kangkong nila. Oh, ang ganda. Oh.
Kuya Jason, diyan ka na dumaan, hindi na ako dadaan.
Ah, susurkat ka na ba diyan? Ay, ako diretso na. Ay, hala, akala ko babalik ka pa. Naay po ang kanilang mga taniman. Oh. Tunaw. Gara ng kangkong na sibuyas.
Yan ang pagkaaga din po. Alas 4 daw pala sila nababa na sa garden. Tiyan po ang umaga pa. Dami nang nagawa. Nakailang plat na agad do. Sila po ay sanay at gawa ng minsan dito humaharbest ng madaling araw parati at fresh na po sa Tayabas Public Market inaano. Dinideliver ba? Fresh na fresh po yung gulay. Galing dito sa tanim. Malawak po ito. Hanggang dyan sa dulo diyan. Nakukubira lang po na rin mga niyog.
Ay, ari lang, hanggang din nila sa may isang niyog na rin.
Niyog. Oo.
Hindi, arang gagarden mo, Majesty, paparon.
Oo, paparoon.
Lahat na yun.
Ay, hindi. Tutibiganin ko magkabilang tabi.
Ah,
Ay, alin ba sa yung bang
Sakop din yan, ari, hanggang dyan.
ari po nililinis din sa tabing kalye.
Oo, hanggang dyan yan.
ang ganda yan yun.
Oh, lawak pala ano.
Lawak yan.
Ay, inuumpisa na ko tanto ya.
Ay, di ko na pala, bawag, matagal pa yan bago bahayan.
Ay, matagal pa. Ay, mga may isang taon na eh.
Tagal pa yan bago bahayan.
Katagal isang taon. Bubuldoserin na raw eh. Pag binuldoser na,
Ah,
Diretso yan, di-develop yan ay.
di-develop na, tapos ay nagkunay na ng baybay, tanggal na.
Ay, ibig ko sabihin ito po ay sakop ito nung binili.
Oo, sakop yan. Hanggang din.
Oh, aari pa lang kalawakan ng subdivision.
Oo, yung alawa nga.
Yung bahay ni Tuwa, kasama yun. Yung bahay ni Tuwa eh.
Alin ba ni...
Ni Tuwa.
Oo. Ayun, nagdagdag pa ako ng dalawa, oh, lima. Ay, hindi, bayad na yung Kuya Tantoy.
Yan. Lima na daw na doon na, ano?
Oo, lima. Ah, na yung ipot. Maganda nga kaya yan.
Ha?
Maganda kaya. Sabi ko kung pataba.
Ilang piraso po yan?
Lima lang muna. Nakakuha na ako ng minsan ng pito. Kakalasin. Kakalasin. <clears throat> Pino ano.
Sino?
Pangkinchay ano. Aba, pagkabigat.
Kaya po na malaki.
At babatakin ko. Alabas daw.
Meron na, nakabalik. Doon sa kinuhanan mo.
Maganda po, art pino oh. Halumigmig din.
Doon sa pinaglalagyan mo. Paparan, ta.
Halumigmig din.
Yan naman po yan. Ano naman?
Diyan na sa likod. Para balance eh.
Ano ba yung may sara?
Wala, hataw.